Anong bago? Oh, sa sales, sa corporate kung saan ako galing, yan yung palagi naming pinag-aaralan. Kasi, ang reason behind, every year mayroon kasing increment. Ano ibig sabihin? May dagdag palagi yung sales target. At kung gagawin mo lang palagi yung mga nakasanayan mo ng mga previous years, chances of not hitting your target this year is napakalaki. Oh, kasi sabi nga ni Albert Einstein, kilala mo siya, di ba? Sabi niya, the definition of insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results. So anong ibig sabihin? Kung yung mga nakasanayan mong gawin, hindi mo babaguhin, mahirap tayong umasa na magbabago yung resulta. Mahirap tayong umasa na mayroong bago this year kung yung mga nakaugalian natin, hindi natin binabago. Yun po yung gusto kong i-share at yun palagi kong inire-remind sa aking sarili na ano yung magiging bago ko this year. Ano yung pwede kong gawing bago. Kasi kung wala tayong gagawing bago at umaasa tayo na mayroong improvement yung buhay natin, mayroong bagong mangyayari sa buhay natin, papagalitan ka ni Albert Einstein. Sasabihin niya sa'yo, kabaliwan yun. Oh, that's insanity. So, kung gusto natin magbago ang, ang takbo ng ating buhay, magbago ang ating kinabukasan, ngayon pa lang, kailangan nating may bagong gagawin. And hopefully, it will always change for the better.